For today's video, pupunta nga kami dito sa Garden of Horizon. So, ayan na guys, dumating na kami dito sa Horizon Garden Center. So, ayan na guys, ito pala yung bumungad sa amin. Yung magagandang mga halaman nila at magpa-parking lang kami dito. So, ayan nga guys. Nakita ko na yung mga magandang display na mga bulaklak. So, ayan pala ang watermelon na magnolia. So, yan pala ay punong kahoy na namumulaklak ng napakabango at napakaganda. Malalaki pala yung kanyang bulaklak, parang rose. So, tinatawag yan na magnolia. Magnolia tree. So, ayan na nga guys. Titingnan ko lang yung mga fruits na gusto kong bilhin dito. Pero mag-aantay muna ako na mag-sale sila kasi nga napakamahal yung mga fruits nila dito. So, mas mahal compare doon sa pinuntahan naming Bunnings Center. So, ito na nga yung kanilang mga paninda. So, mag-window shopping lang tayo dito guys. Samahan nyo akong tingnan yung mga presyo ng mga berries dito. So, ito pala yung mga blueberry. May iba't ibang uri pala na variety yung blueberry. So, ayan na guys. Pag bibili ka daw ng dalawa, so magiging $50. So, abot din na sa 1,800 yung blueberry. So, ito naman yung cranberry. So, tiningnan ko nga yung mga presyo nila dito guys. Namahalan ako sa mga presyo nila dito. So, ayan. Pero pag sa Pinas yan guys, kahit mahal binibili ko. Yung mga fruits ko na nabili ko sa Pinas, yung mga collection ko, kahit nga mahal, yung iba nga aabot pa ng 3,000 ay binibili ko talaga para lang makoleksyon ko dito, para akong nasasayangan sa aking pera na bibilhin tong mga fruits. Kasi nga napakahirap magtrabaho dito sa New Zealand at pagdating talaga sa winter ay maninigas yung mga paa at kamay mo kasi nga sobrang lamig. So ayan naman yung gooseberry nila guys. So maganda yung gooseberry nila dito kasi nga ayan, sabi nga nila ay maganda daw yan panglagay sa buhok yung gooseberry. So ito pala yung mga raspberry nilang paninda dito. May iba't ibang uri din pala or variety yung raspberry. May black, may yellow at saka may red. So ayan nga guys, tiningnan ko yung mga presyo, napakamahal. So magantay muna ako by spring. Magsisale na kasi sila pagdating ng spring guys. May nakita akong mga sale doon sa Bunnings. So mag-aantay na lang ako. So ngayon guys, tinitingnan ko muna kung ano yung bibilhin ko para pagdating if mag-sale na sila. Inaabangan ko kasi itong mga fruits na to. Yung wish list ko talaga is itong mga berry.
So, ayan nga, tinitingnan ko yung, ayan, may isa din akong nagustuhan dito yung berry na maliliit pero nasa $25. So, yung gusto ko ring bilhin guys is yung persimmon na piyo. So, umabot pala yung persimmon dyan. Sabi nila is $69.99 pero may malaking persimmon dyan ay aabot din ng $100. So, ayan nga guys. Pero yung mga fruits naman nila dito ay grafted or, ayan, grafted or, ang tawag dyan, yung, ano ba guys, yung dinugtong, graft or marketed yung mga prutas nila dito. At may mga prutas talaga dito kagaya ng lemon at saka orange at saka yung red orange ay may
Guys, dito kami sa mga seedling. Malalaki yung seedling nila dito. So, ayan nga yung peaches. Ayan. So, may lemon tree din sila dito na ayan guys, malaking. What is this?
Dual apple variety?
Dwarf apples.
Oh, dwarf. 69. Ah. Orange. Yung orange. Already have fruits, oh. They're orange. Ito yung laurel nila, guys. 24. How about this? $24. How about this? Is it laurel? Laurel, 34. Hindi mabango yung laurel. Peach. Ah, here. The red dwarf grapefruits. 49.
Grapefruits, dwarf. <sighs> Blueberry. Rabbit eye. Large and tasty fruits. Easy to grow. Yan guys, so ang ganda ng flowers nila. Nice. 149 isang box. How about here? Hydrangea. White hydrangea. Pink, blue, red. Where is the fruit? Wow. Tawag dito, Pika Pika Road. Huh? Alcoba Florist Garden. Nice guys. Ito naman yung kanilang maple tree. Nice. Yung maroon. So, $89. $90. Lupin siya. Ito naman yung bulaklak na. Ang ganda naman ito.
Ito yung kanilang pine tree. Pine tree. Yan guys. So expensive. So, ito pala yung aming tinitake out na fish and chip dito sa building. Ayan guys. Ngayon guys, nag-aantay ako sa isa kasi nga nag-take out lang kami ng fish and chips for the lunch. Ayan.
Diyan kami nagti-take out ng aming fish and chip. Fish and chips. Ayan guys.